Hi, mga mare! Sa wakas, umulan din sa amin. Thank you, Lord! At dahil umulan nga dito sa amin, aba, syempre magluluto tayo ng tinolang manok for the go! Minekos-mekos ko nga lang yan, mga manok, para naman mag-golden brown yan for the go! Ipinagsabay ko na pala ilagay ang luya, bawang at sibuyas tulad ng ginawa ko sa kanila. Huy, wag yun, bad yun! E mekos-mekos lang natin yan, mga mare, hanggang sa mag-aroma yung sibuyas, luya at bawang for the go! Pagkatapos natin mamekos-mekos yan, lagyan natin ng isang drum na tubig. Huy, wag ganun, ang dami naman! Naglagay na pala ako dyan ng durog ng paminta. Gaya ng pagdurog niya sa puso mo, agoy na! Naglagay pala ako dyan ng isang sakong asin, agoy, ang alat naman! Naglagay pala ako ng tanglad para bumango yung niluluto ko kahit hindi masarap. Naglagay pala ako ng sayote dyan para namang sabihin healthy tayo. Malapit nang maluto yan kaya maglalagay na tayo ng dahon ng sili kay gigutom na yung mga bitok namin sa tiyan for the go! O siya, mga mare, pare, ate at kuya, thank you for watching!